Magandang umaga po mga kaibigan. Tayo nang magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, hinay lang sa galit. Isa sa hinahangaan natin sa mga tao ang pagiging maliksi, aktibo, buhay na buhay at maagap. Lahat ng ito ay nakikita sa pagkasigasig at kahandaan na tumugon sa hinaharap na sitwasyon. Mabilis mag-isip, mabilis kumilos, mga katangiang kapaki-pakinabang sa atin. Kung may isang bagay na sana hindi tayo maliksi o mabilis, ito ay ang galit. Nagpakilala ang Diyos kay Moises bilang Diyos na mabagal sa pagkagalit at mayaman sa kabutihan at katapatan. Nag-uumapaw ang kayamanan ng Diyos sa maraming katangian. Mapagmahal, mapagpatawad, maunawain, pagdamay at marami pang iba. Pero dukha at salat ang Diyos sa larangan ng galit. Hindi niya inaalagaan, ikinakalat at pinamumunga ang galit. Sana po tularan natin ng Diyos. Hinay-hinay lang sa galit. O Diyos, salamat sa maaasahan mong pag-ibig at pag-unawa. Amen.